Ayun. Ang cute. May mga speaker dito. May ref. Ay, ito na kami, Tel. Ayan yung mga ano. Ito yun, oh. Konti na nga lang, yun ang nag-live si ano, ang dami.
Dami pong bumili.
Magkano sa ganyang carpet?
600 po, 700 yung isa. Malaki.
600, 700. Tingin nga ako dito. Ayan. Andito na kami sa CEG. Airpat. Yan. Ano to? Ay, may mga patungan din sila. Timbangan. Ay, naku, ayaw. Ayan na si Jowa Girls. Pili-pili pag may time. Ayan, meron. Dito naman. Yan, ito testing, testing. Yung gumana. Magkano po yung ganyan?
Napatay ko na kung sino.
Ah.
Patay natin, sir. Mas maganda yung dating nila.
Ayun pala. Tapos dito, mga good. Ano to? 550? Ayun ang testing, testing. Oh. Naku, helmet na naman siya. Mga rice cooker. Ito may mga damit-damit din. Ang dami rin silang ano.
Magkano sa helmet? Magkano sa helmet? 4,500 yan eh, 4,000. Sige, bibigyan sa iba.
Bossing.
Kuha ka na.
<laughs>
Iba yan, ito ipo. Yan, ipo-ipo sa tao.
<laughs> Ipo-ipo. May mga shirts. 30. Ay, sorry.
Kasi nandito pa ako, kasi wala na ako ah. Nakapasok isang araw ko. Sa akin, yan, pag uuwi ka, sabihin mo sa akin, para i-report ko lang yun. Binigyan ng dalawang pagkakataon piraso.
Ay, ito, timbangan.
Eh siguro kung ano lang yung ano, ore, ito ko lang.
Opo. Isang area lang, ganun.
Pwede kumuha doon. Ito ka lang mo.
Kasi hindi naman sila umano.
Oo.
Puro generator.
Diba, kumuha ng TV ko lang ito, hindi. Ganun mo tapos lalagay dito sa mga ganito. Diyan ka lang makuha ng
Mahal pala.
Vape lang. Pag yosi po sa labas. Kaya po hindi.
4,000.
Yes po.
Sa ganito nyo, 20.
So 10 kilos po ay 1.5. So 20 po 2.5. Sa 60 po ay 3.5. Tapos sa digital po ay 4. May mga bawas pa po yan. Saka mga brand new po yan.
Oh.
700 po.
Ah, bali dito ang mga good, no?
Mga brand new.
Aba.
Good condition.
Eh, yun doon.
Doon po kasi halos minsan may brand new sila yung iba, second hand or surplus.
Wala kayong mga ganyan surplus.
Ay, baka po meron sila. Check nyo lang.
Pamilya pareho yung pareho.
Kapag dito pala, dito sa side na to, mga second hand, ito yung may mga, ano, may mga gas-gas, ganyan, defect. Ano na nabili mo? Ay, ano napili mo?
Chinelas.
Sa Bocaue.
Wala ka na anong ganito, Han?
Timbang na.
Ayan, doon, yung, ano yung mga brand new yun. May 1.5. Dito ka magtanong, baka mayroong ano.
Ano natin ba?
Magkano dito? Ito yung Shine, oh. Shine wipes, mga sombrero. Mga defect pala to. Hindi na to pumapa.
Lahat po naman dyan defective na po, wala na po kayo makukuha ng mga.
Naku, Diyos mio.
Pwede na bilhin ng piso. Effective na eh.
Defective na pala, hindi piso na lang, no. Tel, ito yung sabi mong panahi.
Hindi naman to piso, no?
<laughs> Sinabi mo pa, kahit gawin mo na 5 piso.
Ubus agad to.
Wala kayong timbangan?
Timbangan. Wala silang timbangan, wala pa akong nakikita.
Timbangan na ano.
Ay, yung maliit.
Pipiliin mo rin. Magpili ka.
Hindi na, wala akong babalikan. Maganda pa, maganda.
Dito naman mga jack-jack.
Ayun, oh. Ayun yung kulay blue, oh. Diyan mo ibalik. 1.5.
Ito ba yun, ha? Yung mga ganito? Ito yung mga TV. May mga TV, oh. Kobe.
Hindi ka naman marunong.
Sa ganyan TV, yan magkano?
Dahil magkano pwede daw ng mga TV.
Kaya nga. Ano?
Ito yung tools. Ayan o. Yan, ang 550 set.
Pinakita ma'am.
Yan, maliit lang.
732. 8,000 po. Smart TV na po yan.
Shoe wipes ano. Ah, kaya siguro mura. May martilyong maliit.
Hindi natin kaya presyo. Wala kulay.
Wala. Solar na. Ayun.
May ano yun, yung pampihit na gano'n?
Oo, oh, meron siya.
Ay, ito.
Siguro. Kaya iwan ko lang sa loob.
Yo, Ko to. Sumbong kita kay Mapagmahal.
Ay, oo.
No?
Tanungin na lang doon po yung ano, mga discount.
Oo. Doon kay Madam.
Assistant po kasi ako, di ako pwede mag-po.
Pwede 1,000 lang. Kasi 200 daw ito eh. Ito 900.
May screw ka. Screw ka. Ito, walang bawas. Baka 50 na lang. <laughs> Maganda. Dito. Rigor. Rigor ng rigor.
Guys, ikaw magkano ba? Effective din.
Wala kayo from friends.
Wala, di ba? Ito po, sir. Bili na po tayo.
Ano ba yan? Ang shower? Ala, ito yung sa siomai, di ba? Han? Ito yung sa siomai. Hindi ko lang alam kung gagana pa ba to, be? Pero gumagana. Magkano ganyan? Sa siomai yan, di ba? Takip lang ang diferensya. Takip lang ang wala. Wala nang bawas yan. Pwede pa testing? Doon lang. Tingnan natin kung gagana pa ba.
Dito ka, este. Oh, mawala ka.
Oh, okay lang. Basta gumana. Kasi pwede naman anuhan ko na lang siya.
Ito lang po yung naka-blue na.
Sige. May radyo pa, panahon pa ni Kukong-Kukong yan. <laughs>